Hello po sa mga teacher na nagtatanong tungkol sa soft copy ng aking instructional materials na nakikita ninyo posted sa aking timeline or sa page na ito. Ito pong materials na ito ay na-avail ko through Ma'am Jessa Rose Plarisan po. Ito po, mga ma'am, ay weekly kong ina-avail at ito po ay hindi free. So if you want po to avail yung kanyang soft copy, you can message directly po kay Ma'am Jessa Rose Plarisan. At sila naman po ay very accommodating sa mga messages po sa kanilang page. Tapos, kasi po ito ay ano, actually mga ma'am, pwedeng-pwede ko naman talaga itong i-share kasi nasa akin naman yung soft copy. Tsaka pwedeng-pwede ko rin naman ibenta ng mas mura compared doon sa price na na-avail ko. Kaya lang po, respeto po sa kapwa guro ay hindi ko po siya gagawin kasi naiintindihan ko naman po na merong payment si ma'am na ginagawa every month sa kanyang subscription dito sa ginagamit niya sa paggawa ng mga instructional materials na to. Kasi kung makikita niyo po sa personal itong kanyang mga instructional materials, very high quality po, especially pagdating sa colors. Hindi siya pixelated, maganda siya, maayos siya. So, ganun siya. Kaya, worth it po yung payment na ibibigay ninyo. So, mga ma'am, pasensya po, hindi ko pwedeng ibigay ang soft copy or hindi ko pwedeng i-resell yung soft copy ng mga instructional materials niya. Kasi po, I understand the feeling na ikaw, kasi parang pagnanakaw po yun pag ginawa ko. Ano, kaya pasensya na po kayo. You can message directly to her po. Mabait naman si ma'am. Minsan nakaka-discount o minsan nagbibigay siya ng mga freebies. So, ganun po siya kabait. Actually, hindi ko siya personal na kilala pero dahil naging suki na niya ako, so yun. Feeling ko close na kami. Yon. Shout out sa'yo, Ma'am Jessa Rose Plarisan.